Hi guys, luto tayo guys ng ano, ng malunggay. Malunggay, nilagyan ko ng mackerel na saba guys, ito oh. Ayan. Kasi bawal ako sa karne guys, kaya ito lang. Ayan. Nilagyan ko ng isang saba na mackerel. Ayan, okay na sa akin yan guys. At least hindi ako makakain muna ng karne kasi mayroon akong UTI. Ayan, tapos nilagyan ko na yan ng Magic Sarap. Laswa-laswa muna guys. Fresh na fresh yung kamunggay ko guys kasi galing yan sa kapitbahay. Mayroon siyang tanim kaya nanghingi ako kanina guys. Kaya fresh talaga yan ang aking malunggay, healthy. Yan.